Happy ka naman.
Talaga?
Ilang months na ba?
Oh my God.
Magwa 1 year, 'di ba?
Year.
Hindi,
Hindi.
Pero yung ano,
official.
Hindi yung official talaga.
Official. Official.
Eh?
4.
Ay, 4 pa lang?
4 pa lang.
4
Bago pa
4
Ah, bago bago
lang.
months pa
months.
pa.
lang.
Nung umamin kami, yun yung eksaktong naging kami po.
Oo, oo.
Ah.
Hindi naman kami showbiz parehas eh. Pag yun na eh. Totoo yun eh. Di ba po? Ayun.
Pero nagse-celebrate kayo ng monthsary?
Tagal na na po nanligaw sa akin. 1 year mahigit po. Nanligaw.
Ah, 1 year.
Nanliligaw siya.
Diyos pero nakakatuwa ang
Oo nga, pinahirapan mo naman ng todo.
Opo.
history ano, Goin' Bulilit.
Siyempre, tita, di ba? Old school tayo.
Oo, tama naman,
<chuckles>
Hindi naman ako papayag.
oo.
First boyfriend ko. Tapos,
Oo 'no.
Oo.
bilis-bilis lang, tita. Di ba?
Ah.
Oh, kumusta naman yung 4 months na 'yan, happy ka naman?
Parang wala po nagbago. Para kaming magkaibigan lang.
Mm.
Yun yung masaya eh. Para kaming magkapatid, magbugbugan,
Mm.
mag-asaran, brusko.
Eh, paano nga kasi childhood friend kayo and you grew up together kasi, oh.
Iba, tita, no? Kahit yan, tita, di ba yung una, pag sila na, hindi pa alam yung amoy ng utot, hindi pa alam yung amoy ng ganito.
Kilalang kilala na. Mm.
Oo, kayo kasi 12 year alam niyo
Sa amin, magkano?
Wala na.
Ganun na yun, tita eh.
Gano'n na, oo.
Bango.
Normal na.
Wala, wala, tita.
<laughs>
Para kaming, ang saya nung, para lang kayong mag-best friend.
Oo, yun maganda.
Ayun ang maganda, eh.
Pero, mas sweet ba siya ngayon na boyfriend mo na siya or ano? Hindi? Bakit?
Hindi kami sweet, tita eh. Kumbaga parang,
Sana.
Kasi magbarkada
yung
Normal lang.
yata.
sweet niya, hindi parang, hindi yung mababangong salita. Hindi ganun eh. Parang more on time.
Type?
Nag-e-effort siya.
Hmm.
Lagi siyang may time. Lagi siya naghanap ng time. Kumbaga mas malalim yung paraan niya.
Oo.
Sa gawa siya, hindi siya sa salita.
Hindi sa salita, mas maganda yun.
Totoo, tita.
Maganda yun.
Yung iba parang mag-ano ka naman ng, di ba? Hindi. Siya talaga, tita, sa gawa. Never siya nawala ng time, kahit sa family ko. Lahat ng pamangkin ko, pag nag-check up, pag nag-ospital, nandyan siya.
Kita mo.
Lahat ng may sakit.
So, nata-touch din yung family mo?
Sanay na nga sila, tita. Hinahanap na po siya. Ayun, eh, ever since bata naman, tita.
Ganun nga dapat
Oo
Lahat ng family
yung
nga.
occasion, di ba?
ugali.
Yung pamangkin ko, ano na siya ngayon, mag-8 na. First birthday na, nandun sila. Ganun eh. Parang family friend na namin din.
Every year nandun siya.
Pati yung family niya, sobrang close ko.
Ganun naka-close yung bonding.
Gano'n naka-close.
Ibang klase po.
Grabe, oo.